Hello, mga kamadam Inser, samahan niyo po ako tayo mag-deposit ng pera. Ayan, alas 8 po dito ng umaga ngayon. At syempre, mga kamadam Inser, kung nakita niyo, di ba, sobrang init talaga, mga kamadam Inser. Siya nga pala, mga kamadam Inser, nagtaxi po tayo ngayon dahil malapit lang po tayo dito sa hotel at bangko kung saan po tayo magdi-deposit ng pera, mga kamadam Inser. <laughs> Ayan, mga kamadam Inser, di ba, kinikilig pa. Oh my gosh, kinikilig ako kasi, mga kamadam Inser, tinatanong ako ng driver dyan kung kinasal na ba daw ako. Charot! Bakit? Interesado ka ba? <laughs> Ayan, mga kamadam Inser, kapag makita kasi sila ng mga Pilipino is magtatanong talaga sila. Ayan, mga kamadam Inser, andito na nga pala tayo sa bangko kung saan po tayo magdi-deposit po ng pera, mga kamadam Inser. Ayan na, di ba? Hindi ko na lang ipapakita sa inyo, mga kamadam Inser, kung magkano yung i-deposit ko sa inyo. Ayan na si Madam, tingnan mo, di ba? Pak, parang nag-model-model lang. <laughs> Ayan, mga kamadam Inser, tapos na nga tayo dyan nag-deposit. At syempre, mga kamadam Inser, meron pa tayong mga hindi na-deposit na pera dahil, mga kamadam Inser, hindi po kinakain ng bangko dahil, mga kamadam Inser, luma po ang pera natin. Kaya mag-intay po tayo, mga kamadam Inser, kung kailan mag-open yan, bangko na yan, para palitan natin ang ating perang luma. Kaya, mga kamadam Inser, naghintay talaga ako dyan.
Alam niyo guys, sobrang init talaga kaya bumalik ako dito. Sobrang init sa labas.
At syempre, mga kamadam Inser, pagkatapos po natin mag-deposit ng pera, ay gumala naman tayo sa mall. Parang mamili po tayo, mga kamadam Inser, kung ano ang dapat bibilhin natin para sa sarili natin. Ayan, mga kamadam Inser, no, ang daming mga sale dyan. Bumili ako ng mga pang-moisturizer ng mukha, pang sabon at panghilod po, mga kamadam Inser. Yawat na lang ba, muputi ta. <laughs> Ayan, di ba? Ang ganda dyan. Ang ganda ng mga sabon nila. Actually, nagpabagahe ako nito sa Pilipinas. Ayan yung mga moisturizer nila. Buy one, take one for 100 riyal. And then, 1,500 naman dyan sa Pilipinas. Afford, di ba? Ayan, mga kamadam Inser, andyan si Madam. Di ba, nag-aliw-aliw. Hoy! Bumili ng pangpaganda. At syempre, pagkatapos po ng bumili ng mga pangpaganda sa Body Shop, ayan si Madam niyo, mga kamadam Inser, ayan, nagpapaharuray, nagpapahangin, at nagpapalamig at tumitingin-tingin sa labas ng mga gwapo. Charot! <laughs> Ay, mga kamadam Inser, di ba? Ang saya-saya. Ayan si Madam ninyo. Ayan. Hoy, ano bang inantay mo dyan? Charot. Hoy! Siyempre, mga kamadam Inser, pagkatapos po natin mamili sa Body Shop, pumunta naman tayo dito sa McDo para bumili ng ating pagkain. Ayan, naka-order na pala ako, mga kamadam Inser. Tara na, mga kamadam Inser, samahan niyo po ako kumain. Ang sarap ng aking pagkain ngayon, mga kamadam Inser. Talagang sobrang busog na busog po talaga ako, mga kamadam Inser. Naalala ko to sa Pilipinas, mga kamadam Inser. Ito yung in-order ko, mga kamadam Inser. And then, naalala ko mag-McDo, mga kamadam Inser, talaga. Sabi ko, "Oh my gosh, mag-McDo ako ngayon. Hindi pwede hindi ako mag-McDo ngayon." Kasi nga, mga kamadam Inser, kapag lumabas talaga ako, bibili talaga ako ng McDo talaga, mga kamadam Inser. Dito sa lugar na to, mga kamadam Inser, is wala pong Jollibee dito. Kaya McDo na lang po talaga ang binili ko. Kung hindi pizza, McDo po talagang binibili ko. Tingnan mo si bakla dyan, di ba? Sobrang saya. Thank you for watching!